Kay Victor, nandito ka lang po pala. Kanina ka pa namin hinanap ni Lolo Mars.
Sige. Susunod na lang ako sa'yo.
Umiiyak ka po ba?
No? Hindi. Wala kang luha, oh.
Sama po magsinungaling.
Nalulungkot lang ako. Nalulungkot lang ako kasi tinataboy na ako ng sarili ko mga kabaryo. Ni wala kang gustong lumapit sa akin, di ba? Nakikita mo ba? Pero wala. Hindi ko naman sila masisisi kasi pinabayaan ko silang lahat. Buong buhay nila lahat, iginugol nila lahat sa asyenda namin, lalo na si Chonggoyo. Kilala mo siya, di ba? Napakalaki ng tulong nila para mapalago yung lupain namin, pero pinabayaan ko sila. Wala akong kwenta. Ganun.
Kay Victor, hindi po totoo na walang gustong lumapit sa inyo. Nandito nga po ako sa tabi niyo, oh.
Salamat. Salamat, Niño.
Naniniwala po kasi akong mabuti kang tao. Dahil mabait ka naman po kay Lolo Mars at saka kay Kuya Noli. Kaya may tiwala na po ako sa inyo.
Talaga? Tingin mo talaga mabuti akong tao kahit napakadami ko ng pagkakamaling ginawa sa buhay?
Oo naman po. Sabi sa akin ni Mama, wala naman daw pong pagkakamaling hindi nadadaan sa paghingi ng tawad. Pagtapos naman po natin manghingi ng tawad, kailangan naman po natin bumawi sa kanila para maramdaman nila totoo tayo.